Hi guys! Good afternoon. It's me again, Mommy Irene. So for today's video, may isi-share ako sa inyo na nangyari sa akin after ko manganak. So hindi ko yung inaasahan na mangyayari ito. So after masonda, kung napanood niyo yung video ko sa sonda, ito naman yung kinalabasan pagkatapos masonda. So, um, bigla akong nilagnat. Tapos, yung lagnat ko is umabot siya ng forty. Uminom ako ng Biogesic pero pabalik-balik siya. So, mga ilang araw din, siguro mga four days na wala naman yung lagnat. Kaso lang, uh, minsan, pag di mo na siya tinutuloy ng mga Biogesic and stop ko siya, is bumabalik. Tapos, uh, nagtatae din ako. Nagkaroon ako ng U T I. So, yung U T I ko, sabi ng uh, nagpa-check up ako is dahil daw doon sa sonda. Kasi di ba yung sonda, pinapasok siya doon sa puwerta sa babae. Yung, kung nakita nyo na yun dun sa video ko nga, explain ko na lang ulit. Tapos, kapag ipapasok siya doon, ay seven days pala yung nangyari sa akin. Mm, tapos, hindi ako, that time kasi, tapos na iniinom ko antibiotic, hindi na kami inom na antibiotic noon dahil, kasi one, one, naalala ko mga ilang days lang. Two weeks ba yun? Two weeks ata yung antibiotic noon. Tapos, nainom din ako ng mefenamic dahil nga nagpa-public ako. Hindi man ako kasi nag-private O B. Yun lang yung kan ko. Um, tapos, yun na nga is, natanggal na yung sonda ko. Medyo ilang days, hindi naman ako nilagnat. Kaso lang, feeling ko ang hapdi sobra. Nasakit ng uh, pinakapantog ko. Yun. Kasi tinanggal nga yung mga excess doon sa kan ko, doon sa tiyan ko. Kasi sobrang laki pa. Tinanggal yung ihi, tapos mga dugo-dugo din. Tapos yun, nag-decide na nga kami noong February twelve, ito yung kan ko, check up. Ito. Bali kay Doktora Aguas ako nagpa-check up. February twelve is, uh, nagpa-check up ako doon. And then, yun na nga, sabi ng do- ni Doktora, that time na nagpa-check up ako, wala naman akong lagnat. Pero sabi niya, um, wala kang lagnat, pero ano ba yung dahilan kung bakit ka nilalagnat? Sabi niya gano'n, hindi naman daw binat yon dahil uh, one month na kasi nakakalipas. O kunyari, um, January eleven ako nanganak, is February twelve na yon. So magaling na daw yun. Mag magaling na daw ako noon, pero that time is, eto na nga, yung panibagong pagsubok <laughs> sa buhay ko. Kasi sobrang uh, nag-struggle talaga ako ngayon. Um, madaming nangyari. <laughs> Pero still, uh, napa, ini, um, ngayon, um, ano nga, yung March na, diba? Babalitaan ko kayo, may mga ginagawa kasi kaming test. Kasi yung mga binigay ni doktora ng mga gamot, kunyari, ito kasi number one niyang binigay is yung gamot na antibiotic. Alam niyo yung antibiotic na yun is, kuwan siya, sixty-seven ang isa. <laughs> Ito yung tsura niya. Pakita ko sa inyo yung antibiotic. Ganito siya kalaki. Cefuroxime. Ito yun. Cefu, ano? Ceforex. Ceforex siya. Tapos, ilang M L ba to? five hundred milliliters siya, three times a day. So, sixty-seven yung isa. So, mahal talaga ang antibiotic. And then, yung pangalawa naman is yung nag-aakon kami, ang tawag nun, nag-hydrate din. Pero nasa sachet siya, para siyang tetra. Yung parang Dutch Mill, ganun siya. Ang isa naman nun is, may resibo kasi yan. fifty-four ang isa. Ang kailangan ko noon that time is, uh, three times a day din siya, five days. Kasi nga di pa nagtate ako para hindi ako manghina or uh, para ma-rehydrate ako noon. Parang rehydration din siya. Tapos yung number three is yung Gestevia sachet. Yung sachet naman nito, um, bali two times a day din siya, seven days. Ang is, um, thirty pesos din yung isa niya. So, yun, yung kasama, yung U T I ko po is may kasama daw siya. And then, sabi ni doktora, mag-antibiotic muna daw kami ng ilang araw. And then, may pinapagawa siyang test dito, uh, sa urine, sa pupo, at saka sa dugo. And then, yung in-advise niya kasi ay, ang pinaka-kon daw dito delikado kapag sa dugo, kapag may infection sa dugo, bawal daw magpadede. Hindi daw pwedeng madede yun kasi dito sa dede natin may dumadaloy na dugo. Pwede masipsip yun ng baby natin, is pwede daw lang makuha yung sakit na yun. Kaya, um, that time na nung pinatest ko to, four hundred ten po. Andito na yung result nun. Um, bali, sa Prime Care ako nagpa-con. Ito yung result niya. Sa Prime Care ako nagpa, nagpa-test. Ang kailangan lang doon is pupunta ka doon, papatest mo yung dugo mo, and then yung ihi mo, and then yung pupo mo. So, yun na nga. Sabi ni, tinanong ko kung paano malalaman kung kanda yung U T I kasi madami pang, eh, parang may nana daw kasi pag U T I, di ba? <clears throat> Yung W B C daw, ang kailangan doon is kailangan two or three, yun daw yung normal. Eh, nung unang test namin, T N T. So, sobrang dami pa daw, tsaka moderate daw yung cut. Rare pa yung mga cells. Kaya ulit, sabi niya, sige, mag-antibiotic ka ng two days, bumalik ka ulit sa akin. So, yun, pagkabalik niya, ito ulit yung aking check-up.
<clears throat> Bumalik ako ng fourteen. To, tinignan niya to. Ito nga fourteen. Eh, tinignan niya itong mga test. Sabi niya, sige, tapusin mo muna yung one week na antibiotic mo. Tinapos ko yun. And then, bumalik ako ulit ng February seventeen. Ito naman yung isang check-up ko. Ang ginawa naman niya is pinalitan niya ulit yung antibiotic. Pagkapalit naman niya ng antibiotic, pinalitan niya yung brand. Ang pinalit naman niyang brand is ito. Pero ito naman ay kan siya two times a day, seven days siya. Ang kanito, cef, cefrofloxacin. Cefrofloxacin. So, lagay ko na lang dyan. Ito yung ininom ko antibiotic. And then, one week to. Tapos, one week ulit na pangalan nito, tubig. Puro tubig lang. Kailangan daw madaming tubig. Um, kung kaya daw ng two liters sa isang araw, okay lang daw. Wala man daw bawal na pagkain. Pero that time, naisip ko na maglas na lang ako sa mga maaalat. Naglas ako sa maaalat. And then, tuloy-tuloy pa rin pala yung aking kan noon, nung parang yung pagtatai ko. Pero hindi naman siya madalas. Yung pupo ko lang talaga is sobrang lambot na niya. Um, tapos yung pagkatapos naman ng, eto na nga, nag two weeks. Pagtapos ng two weeks, nagpa-test ako ulit. Hindi na ako pumunta doon. Eh, yung urine naman, fifty pesos lang. Tinetest ko siya noong, eto na, March zero three four. So, ito na yung result niya. Yung W, yung W B C ko is clumps pa rin siya. So, ito, nagsuggest siya ng gagawin daw is yung urine cultures at saka yung Q B. That time, ah, wala pa akong result ng mga yon. I-share ko na lang sa inyo. So, di ba? Biglaan na lang kasi, alam mo yung magtataka ka na, hindi ka namang, di ba, kapag, ang tawag na, pag magkaka-U T I tayo, pag kumakain tayo ng mga maaalat na pagkain, tapos mga chichirya, ganoon. Pero that time, inisip ko naman, hindi naman gaano. Talaga daw ang reason is dahil sa sonda ko talaga. Kasi napasok siya sa loob ng aking puwerta eh. So yun, um, hindi ko pa, hindi pa ako totally magaling kasi mahapdi pa yung loob, yung pinakakan ko loob pag umiihi. Ano bang pakiramdam pag may U T I? And then, kasi that time nag-on na kasi ako na <clears throat> Nag, ang tawag mo? Nag-chill. Ay, nung nilagnat ako, tumaas siya ng forty, forty degrees. Kaya, ayun, nagpa-decide na kami. Pero ngayon is nalulungkot pa rin ako kasi nga hindi pa siya totally, hindi pa totally magaling. May mga result pa akong pinapatest kasi hindi daw lang talaga U T I daw yun, complicated U T I kasi nga parang nung nanganak ako, na-stress daw yung pinakapantog ko. Kaya ako nagtatae. May kasama siyang pagtatae yung U T I ko. So, yan, balitaan ko kayo sa susunod. Inishinare ko lang sa inyo na yung talagang pag nanganak ka is hindi basta-basta. May mga ganitong mararanasan. Kasi may mga mga nanganganak daw talaga na dinada, meron din yung isa yung kasabayan ko na nagganito din siya pero dumiretso siya sa ospital. Yung sa akin kasi after lang ng mga one month eh, yung sa kanya pagkapanganak niya, pag uwi ng bahay, dun siya nilagnat kaya nadala siya agad. Yung sa akin naman kasi one month pa bago ko nilagnat. Kaya nagulat din talaga ako. So yun, I hope pa rin <laughs> sama niyo ako sa prayer para gumaling na ng tuluyan. I-share ko sa inyo yung iba pang mga, um, mga result kung naging okay na ako. So yan guys, medyo malungkot yung <laughs> aking kan ngayon, ang aking videos dahil nga dito sa nangyayari. Pero ingatan din natin yung katawan natin, mas lalo sa mga buntis. Kung kaya natin mag, uh, pab, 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 ano, private O B, okay lang. Mas maganda na lang din ang private O B kasi tututukan ka talaga niya. Maganda, um, medyo mahal nga lang pero maganda pa rin. Mas subok ko siya nung una. Ngayon, ngayon sa pangalawang panganganak, ng dami kong pagsubok na naranasan. Yung una is na, yun na nga, pag na, na, napapanood niyo yung mga video ko, sinishare ko sa inyo yung mga naranasan ko nung nanganak ko, tapos nasonda, tapos ito na naman, U T I. So, ngayon is two months na pala si baby ko, kaka two months niya pa lang. <laughs> um, ito, nagpapagaling pa rin. Wala mang problema sa katawan na ngayon, malakas na yung katawan ko, pero yung pag umiihi lang ako mahapde, yun yung pakiramdam ko. Para kang, hindi naman siya binabali sa uso eh, kasi may lumalabas naman ihi. Yun nga lang, pag umiihi ka lang talaga, sobrang mahapdi siya. Ay, sobrang mahapdi siya hanggang ngayon. So, ayan guys, I hope maraming nakinig at naiintindihan din ako <laughs> sa mga nakakaranas dyan. Advice nyo kung ano yung magandang paraan, ano bang dapat kailangan gawin. So, ayan guys, thank you so much sa inyong panonood. Uh, I hope this video is, um, maraming may natutunan din kayo kahit papaano. Thank you ulit sa mga nag-subscribe, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Huwag niyo pong kalimutang mag-likes and then mag-comment din po. Kung gusto niyo din po i-share, okay lang po. Thank you so much. See you sa ating next video. Thank you and God bless. Bye-bye.